Bro.
Bro, bro.
Kita mo bro.
Ano yun bro?
Sa bintana bro.
Ano yun?
Yan bro, nakaputi bro. Yan sa bintana yun.
Hala.
Yan, wala ka. Yan bro.
Tingnan nyo mabuti guys. Oh.
Hala siguro bro, yung nagbigti bro, nagpapakita bro.
Siguro bro.
Yun na siguro bro.
Siguro siya.
Yun nga bro.
Ayun na.
Oras natin bro.
Uh, time check is brought to you by uh,
eleven forty-four.
eleven forty-seven.
Oh, pinatay bro. Sabi bro, pinatay.
Pinatay.
Kita mo bro. Ayun, huli.
Yan mga idol. Oh. Check the time mga idol. Oh. Ah, uh, eleven forty-four na.
So, malapit na mga idol no, mag alas dose ng ating gabi. So yan. Si Nilgo zero eight at saka si idol natin no, The Ghost Bomb
Yan mga idol.
Ayun.
from Bansalan. Dumayo pa siya sa atin no, dito sa Bukidnon para mapuntahan ang ano bro, may nag-request sa'yo dito bro.
Ayun. Oh, may nag-request na viewers na puntahan ko dito bro. Kahit malayo ang aming lugar bro, no, dito sa uh, Davao de Oro. Pinuntahan ko bro dahil sa request ng mga viewers na puntahan ko ang Bukidnon dito sa sa Team Solid Bukidnon Ghost Hunter.
Uh, kaya mga idol no, uh, yan si idol natin, The Ghost Bomb.
Ayun.
Lamig.
Sana guys. May nakita ng kaluluwa ng babaeng nagbigti.
Thailand.
Sabi ng gusto. Ano tong kanyang pangalan bro? Maria?
Rose bro.
Ay Rose?
Rose.
Oo, sabi niya bro, Rose.
Rose ang kanyang pangalan.
Oo.
Ay, yung una nating pagpunta dito, eh hindi natin natanong anong pangalan nung yung nagbigti, no?
Oo, hindi natin siya natanong. Ngayon mayroong gusto. Sabi niya, oh lady.
Lady.
Tunay lady.
Ah, babae nga.
Babaeng babae.
So totoo bro.
Totoo. Kasi yung sinabi nung pagpunta namin dito, babae daw nagbigti dito.
Babae. Oo, tumingin. So nakatingin siya siguro sa atin bro.
Siguro yung kaluluwa niya.
Oo bro. May nasabi pa siya dito bro, Dayan.
Dayang?
May may
Dayan.
may may iba pang kaluluwa.
Halimaw, pasensya na.
Ah,
Ano?
Yan mga idol no.
may halimaw dito. May halimaw. So yan mga idol, no?
Ingat tayo no. Ingat lang tayo nila.
Sinabi sa kutsop ng Guys, no, may halimaw daw dito, idol.
Dayan at saka Rose ang
Pangalan
pangalan bro.
Madami sila dito bro.
Oo.
Yung daan bro, saan to patungo bro?
Yan sa may bukid bro.
may may do, doon sa papunta sa kabilang bundok bro.
Ah, ganun.
Oh, to.
Oo.
Masyadong masukal bro.
Minsan duma dumaan dito yung may-ari ng bundok na yan, yung lupa.
Oh, may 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 oh. Hindi madaanan ng iba bro. Ang sakyan nila dito kadalasan bro, kabayo bro.
Ah,
Kasi medyo parang masukal masyado bro.
Bro, halimaw ang sabi niya bro.
Baka yung halimaw, yung yung pangalawang pangalan yung binanggit ng gutso mo bro.
Oo, halimaw.
Baka yun na, ano yung Flora.
Bro, may pangalan na naman isa bro. Flora.
Marami talaga.
marami talaga. Bro, siguro bro, yung mga ninuno kan nung unang
Oo.
Flora.
panahon, yun ang mga ano.
Siguro. O, sige po, handa akong sakit. Handa naman ako nung uh, kausapin ka. Magsabi ka lang. At uh, pwede naman kitang matulungan, no?
Sakit talaga yung sinabi niya.
Sakit. So, ibig sabihin bro,
Yung, yung nagbigti na yun.
Yung
yung nagbigti, sakit pala ang naramdaman niya bro.
sobra.
Oo.
Mahirap talaga bro yung basta magsabi tayo ng magbigti bro.
Sobrang sakit.
So, ang rason siguro bro, may sakit siyang dinadala, kaya nagawa niya mabigti.
Siguro hindi siya hindi siya ma, ma, hindi niya mapigilan ang naramdaman niya na sobrang sakit.
Oo. Oo bro.
Grabe talaga.
Puntahan natin bro. Yan ang bahay bro.
Bahay bro.
Kita mo bro.
Ayun.
Oo. Yan ang bahay bro.
Parang ano ba? Parang maganda yung bahay na yun.
Walang ibang bahay dito bro. Nag-iisa lang dito sa bundok na bahay bro.
Oh, ganun bro.
Yan, oo.
Ayun guys, oh, yung bahay.
Iba pero ang layo pa natin bro. Ang layo pa natin. Marami na tayong naramdaman.
Oo bro.
Grabe.
Kakilakilabot.
Naka,
Uh-huh.
talagang nakakilabot nga.
Makipag-usap ka sa makipag-usap sa akin. Natakot.
Oh, natakot sila bro.
Takot sila.
Huwag naman kayong matakot no, at handa naman ako na kausapin kayo no. Lalo na gusto ko kayong matulungan maglaro.
Sila. Ngayong gabi.
Ayan guys, oh.
Tingnan niyo ang kanya-kanyang bawat video.
Grabe talaga dito guys. May matanda pa.
Kung ano ang yung
Anong, ano kayang isi, ibig sabihin yung matanda no?
Uy! Uy!
Ayan bro.
Uy! Akala namin ano, ibon pala.
Ibon bro.
Dito.
Mas malayo.
Oh, ngayon ko lang mapansin, may maraming kawayan doon. Oo bro.
Bro.
Ano yun?
Narinig mo yun bro.
Ano yun? Putok.
Patuloy, patuloy na mag-record. Oo naman, patuloy naman kami na mag-record, no? Langit. Bro, anong ibig sabihin? Anong ibig sabihin no ng langit?
Siguro bro, gusto niyang pumunta sa langit. Galing nakakulong.
Siguro bro, no?
Gusto niya sigurong tumawid na siya bro.
O nakakulong. Kung gusto nang tumawid, gusto si, si niyang pumunta sa langit.
Mm-mm. Kaya lang, baka kinulong siya dyan bro.
Kakilakilabot.
Kaya hindi lang siya mag-isa bro. Marami sila dyan.
Oo, siguro.
Baka may naka demonyo nakakulong, na kumulong sa kanya no.
Siguro. Ganun.
Ang ginaw.
Bro.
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 Bro, bro.
Kita mo bro?
Ano yan bro?
Sa bintana bro.
Ano yan?
Yan bro, nakaputi bro. Yan sa bintana bro.
Hala.
Yan, malaka. Yan bro.
Tingnan niyo mabuti guys. Oh.
Hala siguro bro, yung nagbigti bro, nagpapakita bro.
Siguro bro.
Yun na siguro bro.
Ayun.
Yun na bro. Yun.
Ayun nga.
Yun na siguro.
Ayun.
Sabihin mo sa akin.
Hala.
Hawakan. Bro, hawakan bro.
Hawakan yung ano.
Oo.
I, anong ibig niyo sawakan?
Makipaglaro ka sa akin. Bro, gusto niya makipaglaro sa atin bro. Ang lamig bro. Ramdam mo bro.
Sabi ko, iba, iba talaga oh.
Grabe.
Iba talagang,
Hmm? Tumatayo ng balahibo ko bro.
grabe ba yung kanyang balahibo guys.
Kaibigan.
Grabe.
Oo nga no, pwede naman kita makikaibigan no. Makikaibigan sa'yo. Pakiramdam.
Uy.
Ay, ayun ba bro?
Ayun.
Nandyan ba? Yun ba?
Ano yun bro? Ayun bro.
Ay, hindi naman bro.
Ano?
Parang, parang may nakasabit bro.
Parang may nakasabit no?
Mm.
Akala ko ano.
Akala ko nandyan pa.
Maganda pang bahay na yan.
Maganda pa.
Nasaan ka? Andito naman ako no, at handa naman akong tumatakbo.
Kasi bro, nangupahan lang din yung nagbigti dito bro.
Ah, ganun ba?
Hmm.
Bro, tumatakbo bro. Sabi nila bro, tumatakbo.
Ah, natakbo ba? Kaya nawala.
Oo. Kawawa naman ang bahay bro no.
Pintuan bro.
Pinto.
Pintuan.
Pintuan.
Bro, nawala bro.
Wala bro.
Hmm.
Anong ibig sabihin ng pintuan bro? Mayroong nag...
Baka,
Yung siguro nakita natin.
Nasaan ka?
Sa ibaba. Ghost ba ako? Sabi niya bro.
Ang ibig sabihin ko, guro na, bro, bakit nasabi niyang ghost ba ako? Kasi nandito tayo eh. Di ba ghost hunter tayo?
Siguro. Oo. Ganun.
Hmm. Kaya nagtanong siya nga ghost ba? Baka ghost, ghost ba siya?
Ghost ba raw siya?
Mm. Kasi
Kawawa talaga ang bahay bro, no?
nga ghost hunter tayo eh.
Tingnan mong bahay bro. Kawawa talaga bro.
Hmm.
Siya lang mag-isa dito oh.
Oo.
Guys, oh, tingnan natin ang yung paligid, idol, kita nyo idol.
Kakaiba.
Oh. Siya lang mag-isa dito bahay idol.
Sa, sa gilid, walang bahay.
Wala
Siya lang
Wala talaga
bro.
isa.
dito bro.
Ayun oh.
Bro, mag...
Kahit dito bro.
Wala bro, mag-isa lang dito nga bahay bro.
Kahit dito bro.
Sa gitnaan ng bundok bro.
Walang ibang bahay dito bro. Hmm.
Tiningnan niyo, tiningnan niyo, tiningnan yung oras kanina bro, pag simula tayo sa baba.
Oo bro.
Oh, eleven, eleven forty-four.
Ilang oras bro?
eleven forty-four sa akin ata bro.
Yung pag simula natin doon ba? Sa, sa, sa baba.
Oo bro.
Patungo dito, ilang oras?
Ah, ang lakarin natin bro.
Oo, palakad.
Tagal bro. Maglakad tayo ng sobra apat na oras bro.
Oh, hindi ko napansin kanina eh.
Hmm.
Dahil pawis na pawis ako kanina.
Oo bro, ang layo dito bro.
Parang apat, apat yun. Apat na oras.
Daw, dalawang put walo.
Ang dami.
Dalawang put walo, ang grabe, ang dami bro.
Ang dami nila bro.
Di, parang,
Siguro may demonyo na naman dito bro. Kasi bro, pag
Try, try raw natin puntahan bro.
punta natin bro, punta natin bro.
eh kung walang demonyo dyan bro, nakatawid na yan bro. Baka kinulong yung kaluluwa dyan.
Ikot tayo bro. Doon kayo bro, magsalubong tayo bro.
Dito ako ha.
Mutik natin ang paligid ng bahay. Bro.
Ano yun?
Rinig mo bro.
May umiiyak. May umiiyak.
Bro. Rinig mo umiiyak bro.
Punta natin sa likod.
Bro, sabi niya bro, tahimik ang gusto ko. So ibig sabihin bro, gusto siya ng makatawid bro.
Walang ket.
Pasensya na. Sabi niya bro, tahimik ang gusto ko, pasensya na.
Na.
Yeah.
Siguro bro yung umiiyak.
Oo bro. Okay bro, salubong tayo bro.
Sige bro.
Ang ginaw. Grabe, sobrang ginaw dito bro. Nandyan bro.
Dito tayo bro.
Ang ganda pa sa bahay na yan oh.
Mm-hmm.
Wala. Dito tayo bro. Gusto niya bro. Parang gustong tahimik.
Narinig mo.
May umiyak.
Bro.
Kumusta? Bro?
May umiiyak sa loob, bro. Bro.
Oo bro, narinig ko bro.
May umiiyak sa loob.
Narinig ko bro.
Siguro yung ano, yung nagbigti ng isang babae.
Oo bro.
Kaparamdam.
Sa ngayon bro, pasukin natin bro.
Saan ano dito, bro? Saan tayo daan?
Dito bro, hindi tayo maka daan dyan bro kasi nakalak yan.
Yung.
Pasukin natin bro. Pasok tayo bro.
Pasok tayo, bro. Tara, bro.
Una. Sabi niya una.
Ikaw siguro, gusto niya, ikaw siguro mauna, Sal.
Kailang makauna nil. Hindi mo bro.
Ayun.
Hindi, dandahan na kayo ha. Magbihis.
Wala bro. Tingnan niyo bro. Nabukas yung pinto bro.
Hindi nakikita bro, sabi niya bro, hindi nakikita.
Bumukas yung pinto. Sa kabila.
Bro, di ba nakalak yan?
Oh, bro.
O nakasarado siya kanina.
Ayun, oh.
Bakit nabukas na?
Ano ibig sabihin ng flashlight ko bro?
Ay, umiiyak.
Di ba nakasarado kanina bro?
Biyak na. Bakit bukas na?
Kaya bro, ganun. Ayun. Bakit nandun ganito na?
Nakalak bro.
Oo nga no, pag, pag dyan ka sa bintana kanina, nakita mo yung nakalak no?
Oo.
Bakit?
Nakalak dito bro, hindi tayo makapasok bro.
Try mong itulak, bro.
Bro.
Uy, gumalaw.
Wala yung pinto.
Bintana.
Yung pinto, ah, bintana.
May tao sa loob.
No.
Wala mang tao dito bro.
Wala bro.
Hindi ba hangin bro?
Iwan ko bro. Iwan ko kung hangin ba yun.
O hindi basta-basta yan magalaw ng hangin bro.
Ganun, ganun.
Oo. Diba?
Mabigat yan.
Saan dito ang nagbigti bro?
Dito bro.
Dito bro.
Saan?
Diyan.
Yan.
Ayun?
Hmm.
Yung may ano? May lubid.
May, may lubid.
Oo bro. Diyan sa may lubid bro. Yan ang lubid bro.
Kawawa tong ba?
Original yan.
Oo.
Umiyak na naman. Umiyak na naman.
Really mo bro.
Kailangan naman yan tulong bro. bro. Labasin natin. Labas. Labas tayo bro. Labas tayo, labas.
Labasin niyo, dito ako sa loob. Yung dalawa, dito lang ako sa loob. Yan mga idol, no? Dito tayo sa loob at lumabas sila ni Idol Goosebumps, no?
Wala dito bro.
At saka si
Oh, doon ka punta sa sa
Eh, dito bro. Diyan ka, dito ako.
may umiiyak dito mga idol, no? Na narinig namin.
Grabe dito, idol.
Bro, sigaw lang kayo bro. Kita niyo dyan sa labas.
Yun talaga yung sinasabi, idol, no, na ah,
wala, wala man bro.
wala. Yan, idol, no, ah,
Bro, wala kami napansin doon sa ano.
Wala bro.
Wala. Wala kami napansin doon sa labas.
ito sa labas kanina, idol. Diyan umiyak sa loob.
Try natin bro, lagyan natin ng ilaw bro.
Na pagpasok namin dito, idol, diyan naman sa labas umiyak, idol.
Oo.
Saan?
Saan ko ba nilagay?
Nilabas namin ni The Ghost Bomb, no. Doon si The Ghost Bomb sa kabila.
Ayan lang bro. Dulo bro.
Nagsalubong kami dito sa kabilang pinto.
Hmm, malaglag na dito bro.
Ah, dito nga pinto, idol, dyan.
Yan lang bro. May bintana bro.
Wala naman.
Hmm. Diablo. Sabi niya bro, Diablo bro.
Excuse me. Ah, yun. Yun bro.
Sabi niya, Diablo.
Ayun. Bro, nakalagay ang spirit bro, ball bro.
Oh, yan ang idol no. Ah, nilagyan ni patay natin ng malakas na ilaw no.
Ayun. Yung babaeng nagbigti, yung kanyang kaluluwa, pwede niyong pailawin, pwede niyo bang pailawin ang ball na nilagay namin dyan?
Ayaw bro.
Sige na nga, huwag kayong mahiya.
Hindi. Sabi niya bro, hindi.
Hindi.
Sabi niya bro.
Sabi niya, hindi.
Mm.
Tanungin mo bro, may iba pang, may iba bang, may ibang nakatira ba dito? Maliban sa nagbigti? Ano ba? Pwede niyong pailawin?
Nag, nagmamay-ari.
Sige, huwag kayong mahiya. Pwede niyong pailawin. Para malaman namin.
Yan.
Yan bro.
Umiilaw yun o. Tignan nyo guys.
Sabi itong area to.
Yan mga idol no, ah, umiilaw na ang spirit ball no. Pagkain.
Anong ibig sabihin, anong ibig sabihin ng pagkain?
Yan, pagkain na sabi niya bro.
Siguro gutom na gutom na siya, nag, nag, nagbigti siya.
Iyak na naman o.
Umiiyak na naman bro.
Umiiyak, grabe bro. Grabe bro.
Umiiyak bro. Rinig mo bro.
Umiiyak, malalim ang kanyang iyak. Kawawa naman. Ayan guys.
So kausapin natin bro. Palagi niya binabanggit bro na pagkain.
Siguro nang nagbigti bro, walang kain, gutom na gutom.
Hindi ba ibig sabihin ng pagkain bro na gusto niya ng tulong ng makatawid? Ano ka? Ano kaya?
Nasa,
Mansion.
Umiilaw na naman. Umiilaw na naman. Yan guys, oh, umiilaw na naman o. Wow, grabe.
Tapusin.
siguro tapusin na.
Kung ikaw ba ang
Totoo.
babae nagbigti, no, pailawin mo ang bola na nasa kaliwa. Kaibigan. Sige, pailawin mo. Kung dito ba ang kaluluwa no, sa babaeng nagbigti, ah, pailawin mo ang bola, no?
Yun.
So,
Umiilaw.
so ibig sabihin bro, nandito siya bro.
Nandito siya.
Nandito talaga siya mga idol, no?
Sigurado bro, siya ngayon nakatingin sa atin.
Oo bro.
Mali.
So pailawin mo yung sa kaliwa. Kung ikaw ba ang kaluluwa ng babae dito, no?
Ah!
Bro.
Uy!
Ano yun?
Hala!
Lumipat yung isa.
Di ba bro?
Grabe bro.
Sinabi ko na kung ikaw ba ang babaeng kaluluwa, pailawin mo ang sa kaliwa.
Oh. Bro, parang nagalit.
Bro, ba't ganyan ang... Bro, kita mo bro. Saan ang bola bro na, di ba ito bro?
Yun. Yun.
Yan bro.
Yun galing dito.
Galing dito nakapwesto bro.
Oo.
Paano siya napunta dyan?
Ba't hindi siya nahulog bro?
Dito siya. Parang may humahawak.
Ito kita niyo mga idol no.
Ayun.
Dapat no, pag ganito siya, pag ganyan, tam...
Gabi. Oh, di ba?
Bakit pumanaw? Pag ano?
Humahawak. May, parang may humahawak na hindi siya mahulog.
Lady of the night.
Ano yun? Anong ibig sabihin? Yung parang ano, ano? Kanta.
Bro, bro.
Babae.
Umiiyak bro. Bro, umiiyak bro. Atras, atras. Umiiyak ang babae.
Ayun guys.
Yan guys.
May na, may umiiyak.
Umiiyak ka naman.
Parang nila, nilaruan. At tumakbo. Hindi siya nahulog. Parang may humahawak. Pagkatapos, may umiiyak na narinig namin. Kayo na guys ang humusga namin. Yun.
Bro, bro, bro.
Umiilaw na naman, idol. Umiilaw na naman.
So, ibig sabihin bro.
Pasensya.
Bro, sabi niya bro, pasensya na. Ah, okay naman oh, wala naman. Yun.
Sabi to.
Wala na. Sabi niya wala na.
Wala na. Wala na siguro siya dyan, bro. Wala na siya dyan.
Sabi.
Tanungin na, tanungin ko bro.
Pero,
Anak na, anak na babae.
Anak na babae bro.
yung bro, yung nabigti siguro. Yung nabigti.
Anak na babae gusto ko.
Ano ibig sabihin yun?
Anak na babae.
Oh, bumalik na naman. Pangalawa na yan. Demonyo. May demonyo talaga dito, bro.
Bro, may demonyo bro.
Yung demonyo. Siguro kinukulong demonyo ng
Bro, may demonyo sinubukan ako.
Ko, anong gusto mo?
Oo. Gusto namin na matulungan kayo, no? Madugong. Ayan, bro.
Yun na talaga yung...
Mm-hmm.
Kung nakulong man kayo sa demonyo, no, pailawin mo yung bola nasa kaliwa. Sige. Yo, bro.
Yan.
Ayun.
So, ibig sabihin, bro, kinulong siya, bro.
Kinulong.
Kinulong bro.
Kinulong ng demonyo.
Oo, hindi siya makatawid. Di ba? Naririnig kita.
Ayun.
Mm-mm. So, maraming salamat, no, na narinig mo kami.
Yan mga idol, no. Ah, kinausap ni Sarge yung kinausap ni Sarge yung kaluluwa, no.
So, pasensya na sa disorbo, pero gusto namin ma...
Nakulong daw siya dito, idol.
May umiyak.
Yan, yan. Umiyak na, umiyak na naman. Ayan, umiyak.
Anong gagawin ko?
Ayan, ayan. Madugong muli.
Madugong muli, bro. Sabi niya, madugo. So, ibig sabihin, yung pagbigti niya, bro.
Madugong mo.
Siguro bro.
Oo. So, huwag kang mag-alala, no. Ah, hindi kami titigil pa hindi ka makatawid, no. Tulungan namin kayo. Promise.
Tingnan natin sa, tingnan ko dito bro.
Oh, bro, tingnan mo, bro.
Siguro.
Dito kami sa loob, bro.
Siguro. Sabi niya siguro.
Oh, di ba? Siguro.
Hmm.
Mm.
Anong pizza?
Anong pizza, bro? Anong pizza ngayon, bro?
Ano ang pizza?
Ah, uh, three.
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 Oh.
Pizza tres.
Ah, October three. Pala ngayon, no?
Ah, umilaw na naman, oh.
Hindi na naman.
Nagulat kami dito. Tinanong namin yung kaluluwa. Nakulong siya. Nakulong siya sa sabi ni Ito hindi.
Spell. October three.
Ah, uh, may uh, napapansin, may umiiyak sa dito nila.
So, yan mga idol, no, ah, hindi tayo titigil na.